Hello guys, meron lang gustong i-share. Isa po sa mga viewers natin ang nag-comment. Ang sabi niya, paano ka matawag na remnant kung lumisan ka? Yung nilisan mo, sila ang remnant, hindi yung umalis sa naiwan. Ayan. So, sagutin natin yung ganitong question. Ako, hindi ako galit sa'yo, brother, ha. Yamang nag-comment ka, siguro naman may kalayaan ako na sumagot po dito. Kung susundan natin yung argument mo na yung remnant is yung iniwanan at hindi yung umalis, hindi ba marami sa mga miyembro nyo mga nagsialis lang din sa kanilang mga sekta? Marami sa mga member dyan is galing sa Katoliko, sa Protestante, sa Born Again, sa Baptist, sa INC, meron pa nga may Muslim eh. So, kung titingnan mo, hindi sila yung tunay na remnant kasi nagsialisan lang naman kayo dyan eh. Di ba? Nagsialisan lang naman kayo sa iba't ibang sekta tapos umanib kayo sa sinasabi mong tunay na remnant. Oh. Kaya lumilitaw, kaya mo lang sinasabi na kayo ang remnant kasi inalisan ko kayo. Hindi dahil sa napuprove nyo na yan talaga ang Remnant Church. Ikalawa, ang pag-alis sa isang sekta, sa isang makatwirang dahilan, ay patunay ng pagtawag sa iyo ng Diyos sa totoong Remnant Church or totoong pananampalataya. Sapagkat ang pag-alis sa maling sekta or maling pananampalataya ang patunay na ang puso mo gusto mong maglingkod sa Diyos sa totoong pananampalataya. Hindi ibig sabihin umalis ako sa sinasabi mong remnant is kayo na yung remnant. Bakit? Una-una, pag tiningnan natin yung claim ninyo na kayo ang remnant, eh babagsak lang naman yan sa Revelation 12:17. Ito matagal ko na itong naipapaliwanag sa ibang mga video ko. Mali yung understanding ng Seventh-day Adventist sa pagkakakilanlan ng remnant sa Revelation 12:17. Kasi daw, ang kaya nila na i-claim na sila daw yung remnant kasi based doon ang palatandaan, nagsisitupad sa utos ng Diyos at mayroong patotoo ni Jesus. Yung kautusan ng Diyos, which is yung Ten Commandments, then yung patotoo ni Jesus, ito yung gift of prophecy na ito daw po ay natutupad sa ministry ni Mrs. White. Kaya ang Seventh-day Adventist Commandment Keeper at meron silang SOP or Spirit of Prophecy, yun nga po yung mga writings ni Mrs. White. Paano natin nasabi na hindi ang Seventh-day Adventist ang remnant? Disclaimer lang po sa pagtalakay na ito, hindi ho ako umatake sa Seventh-day Adventist. Comment po ito ng isang Seventh-day Adventist na kung tutuusin, nanglalait nga ito sa akin eh. Pero sinasagot ko siya ng tama at mayroong pag-ibig. Baka sakali ma-realize ng mga member dyan na mali yung kanilang claim na sila ang remnant. Bakit po? Unang-una, si Apostle John, inusig po siya dahil sa patotoo ni Jesus. So yung patotoo ni Jesus na mababasa sa Revelation 12:17 na taglay ng remnant, kung sa understanding ng Adventist, ito yung ministry ni Mrs. White. Ito yung kanyang mga writings. E di lumilitaw si Apostle John, inusig pala, nakaranas na matindi pag-uusig dahil sa mga sulat ni Mrs. White. Yun ba yung gusto mong palabas? Napansin niyo, nakikita dito yung inconsistency ng understanding. Bakit po? Kasi si John, kaya naman siya inuusig ngayon, hindi lang siya, kasama yung mga Christian. Kaya nga po, yung patotoo ni Jesus, hindi iba pa ito sa kaloob na pagkapropeta. Magkaiba pa po yan kasi yung kaloob na pagkapropeta, specific po ito sa isang tao na tinatawag ng Diyos sa ganong tungkulin.
Kagaya ng pagka-apostol, hindi naman lahat apostol. Kasi merong pananaw na kung nangangaral ka, kung evangelist ka, or nangangaral ka sa iba't ibang lugar, apostol ka na daw. Hindi ho, yung pagka-apostol na tungkulin, hindi po siya basta kalagayan o katangian. Yun po ay isang tungkulin or posisyon na ipinagkakaloob specific sa isang tao. Ganun din yung kaloob na pagkapropeta, hindi rin naman lahat propeta. Meron lang specific na tinatawag sa posisyon na yon. So, hindi siya yung mismong patotoo ni Jesus, hindi siya yung spirit of prophecy. Iba yung spirit of prophecy sa kaloob na pagkapropeta. Magkaiba pa po yun sapagkat sa Bible, ang mga mananampalataya, lahat sila may patotoo ni Jesus. Pero hindi naman sila lahat propeta. So kung yung patotoo ni Jesus ay tumutukoy sa kaloob na pagkapropeta, ang tanong, lahat ba ng miyembro sa Adventist propeta? Hindi naman. Pero sa Bible, yung Remnant Church, mayroon siyang kaloob na patotoo ni Jesus. Kung titingnan mo, si John kasama ng ibang mananampalataya, inuusig dahil sa patotoo ni Jesus. And tanong, bakit ba sila inuusig? Simple lang, sa pangangaral nila ng Ebanghelyo, dahil sa kanilang pananampalataya kay Kristo. Kasi yung Ebanghelyo, ito yung buhay, kamatayan at muling pagkabuhay ni Kristo. Ipinapangaral nila sa mga tao na kung sasampalataya ka na si Jesus ang siyang Mesaya na inaantay ng kanilang mga ninuno, at sasampalatayanan mo siya bilang anak ng Diyos na matay, na ipako sa krus at muling binuhay nung ikatlong araw, ikaw ay maliligtas. Yun yung patotoo ni Jesus na siyang dahilan bakit inuusig ang mga alagad ni Kristo. So malayo. Malayo ang understanding ng Seventh-day Adventist regarding patotoo ni Jesus, Spirit of Prophecy. Ang Spirit of Prophecy, iba pa po siya sa kaloob na pagka-propeta. So dito makikita natin na hindi tunay na Remnant Church ang Seventh-day Adventist. Bakit? Mali ang kanilang understanding about sa patotoo ni Jesus na taglay ng Remnant. Hindi po ang Seventh-day Adventist ang tunay na Remnant. Unang-una, yung kautusan sinusunod nila. Pero ang Adventist, abortionist. Meron ngang isang member ng Adventist na isang abortionist, eh, napakaraming na ipa-abort. Kasi may nangangatwiran, eh, hindi ka naman license na doktor. Eh, ang problema, yung nag-abort sa inyo, mga license na doktor. So makikita natin na nilalabag ng Adventist ang kautusan ng Diyos sapagkat sa kautusan ng Diyos, bawal pumatay. Ikalawa, mali yung understanding ng Adventist na yung patotoo ni Jesus na taglay daw ng remnant, kaya sila daw ang remnant, is yung spirit of prophecy na tumutukoy sa kaloob na pagkapropeta, which is yung mga sulat nga daw ni Mrs. White. Hindi po. Yung patotoo ni Jesus na taglay ng remnant, ito po yung gospel, yung ebanghelyo na siyang dahilan bakit sila inuusig ng mga tao. So, masasabi ko sa iyo, brother, maganda na nasa Remnant Church. Pero, di ba sabi nyo nga, eh, progressive dapat yung pag-aaral. So, sana i-progress mo yung pag-aaral mo at marirealize mo, wala ka talaga sa tunay na church. Kaya nga namin inalisan yan kasi na-realize namin hindi yan ang tunay na remnant. Ang tunay na Remnant Church nanggaling pa sa Jerusalem. Nanggaling sa Jerusalem, then nausig, nangalat, nakarating sa Asia Minor. Then sa Asia Minor, siya po ay nakarating sa Amerika. At mula sa Amerika, nangalat sa iba't ibang bansa hanggang nakarating sa Pilipinas. Hindi po nag-start sa Amerika lang.
Kasi yung Seventh-day Adventist Church nag-start lang sa Amerika. Hindi po siya galing sa Europe. Hindi siya galing sa pangangalat ng first century Christian. Kaya pag tiningnan mo yung background ng Seventh-day Adventist, wala siyang history background na galing siya sa Jerusalem. Hindi mo siya matitrace back na galing siya sa Jerusalem. Galing siya sa Millerites. Ito po yung grupo na pinangunahan ni Miller na nagtuturo na 1844 magbabalik si Kristo. Kaya nagkaroon ng great disappointment. Kaya po yung Seventh-day Adventist, bunga po sila ng great disappointment noong 1844. Hindi po sila matitrace back na galing po sila sa Jerusalem. So hindi siya tunay na iglesia. Kaya may tatlong point, brother. Unang-una, hindi talaga commandment keeper ang Adventist. Bakit? Meron pong abortion guidelines labag sa Bible. Ikalawa, mali yung understanding sa patotoo ni Jesus. Hindi ito kaloob na pagkapropeta. Ito po yung gospel na ipinapangaral ng mga apostol at ng mga alagad noong first century Christian pa. Noong first century pa hanggang ngayon. Ikatlo, wala pong historical background na ang Seventh-day Adventist is galing sa Jerusalem. Sila po ay nag-originate lamang po sa Amerika. Bunga po yan ng great disappointment ng mga Millerites na nagtayo ng sarili nilang sekta at tinawag na Seventh-day Adventist Church. So, tatlong point na nagpapatunay na hindi tunay na remnant yung inalisan namin. Mana pa yung inaniban namin ngayon, yun ang tunay na remnant sapagkat ito ay mayroong background na nanggaling pa sa Jerusalem. Sa ibang pagkakataon, tatalakayin po natin yung remnant church na nanggaling pa sa Jerusalem. So, masasabi ko sa iyo, brother, hindi ako galit sa iyo at alam ko naman yung nararamdaman mo kung bakit mo nasasabi yan. Nga lamang, kailangan mo talaga mag-move on. Wala na ako sa Seventh-day Adventist Church dahil hindi talaga yan ang tunay na remnant church.